Basa. Kanina pawis sa Zumba, ngayon iba naman. Hmm, naglinis ng buong bahay. Magkano kaya talent pinito?
Naka-video na.
Ay, sundok siya niya. Ito.
Yung saksaka, yung saksakan, no? Baka basahin mo.
Mm, okay. Yan yun. Kitchen. Kitchen. Yung bubong na yan, aayusin niya, no? Kasi may tulo. Ito yung cabinet. Kailangan linisan. Dan. Dyan, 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 dyan. Inopen ko pa sa makasingaw. Yan. Yan. Done. Basta yan. Ito yung stand na dito. Ito yung, oh, may open sila. Ito yung hagdan. Yan, open. Kailangan linisin din yan. Dumi. Ito, ito yung kabilang kwarto. Pwedeng double deck. So, ito. Ito yung, tapos yan yung extension na. Ewan ko ba. Ayusin yan. Ito, open kasi nga yung aircon. Yan, gagawin ko ulit yan. Lalagyan ng breaker yan. Pati yung green ah.
Ay, marumi!
Sabi sa'yo, linisin mo muna.
Oh, made, pinturahan pa yung baba. Mahirap, made. Yan na. Pero malinis na yung ilalim. Nilinis ko, kunuskos ko, made. Ang ina. Ang dumi. Madi. Di kasi tayo asawa ng kontraktor. Hindi rin tayo kabit ng kontraktor. Kaya ito, dusa. Kuskos si Inday. Alam niyo ba nag-manicure ako kahapon para lang sa pagpipintura? Hindi yan upa. Pagod.
Ano ka naman?